Watch this.
Pero yung grupo lang muna namin napapasok dahil hindi ang uso. Maayos. So, nakita nyo naman, maayos naman, di ba? Walang nasaktan, walang gulo. Di mas maganda, di ba? Dapat gamit nyo to. Hindi katulad sa barangay 8. Di ba, dami pa talaga yun, dami magaling. Pwede ko kayo. Paano ko nagpuso sa'yo, di ba? Eh, ito eh, kaya naman natin sa pakiusapan. Kaya naman sa magandang usapan. Di ba? Di walang gulo. Di ba? Kaya pa, oh. Kaya magkakagulo eh. Kaya, muna ako. Nirespeto naman nila ako. Nirespeto ko lang si Chairman. Ha? Oh, at saka yung aking mga kasama mga PNP partner. Headed by Police Commander General. Ha? At ang aking hepe, si Ali Vice President. Ha? Magandang umaga sa inyo. Kasama ko yung mga kasama natin dito sa loob. Ha? Kasi ayoko ng magulo. Ayoko yung ginagawa namin natin yung trabaho natin, pero maayos. Ha?
Harapan ni Chairman.
Oo. Oo, kaya lang, ito nga muna yung umpisa, dahil doon dapat sa so, magsisimula
Ate, pare, may kirahan sa inyo.
Diba? Siyempre ayaw natin, gamit nila yan eh. Magagamit pa nila yan. Ayoko nang yung mga gamit nila, maano, di ba? Kasi kahit sa akin gawin yan, magagalit din ako. Kaya gusto ko, yung gamit nila, ang barangay yung nandun. Oo. Okay naman, okay naman. Okay naman, okay naman. Ha? Oh, yan, magandang umaga sa inyo, ha. At nabigyan ko kayo ng magandang dito, ha. Ayan. Tignan mo, may mas masok sila dito, wala na. Maayos na. Dapat ganyan. Oo. Oo. Oo.
Yan, yung mga picture, magdala tayo ng
Sabi ni Kagawad, hindi rin sila papayag talaga.
Talagang hindi sila papayag. Magagalit ang mga yan. Mapapasubo lang tayo pare-parehas dito. Di ba? Mas maganda yung ayan, ano? Yan, mga nakapaligid yan. Hindi papayag yan. Kaya mas maganda yung kausap lang natin, mapag-usapan, mabigay natin yung side bawat isa, o, na makukuha naman natin yan. O, yan. Ngayon, pag na dito, nag-iba ito, o, magsi-self-demolish sila. O, ngayon, tutulong tayo, ang department ng engineering, o, tutulong para mailabas yung kanilang mga gamit. Kasi mainit eh.
Hindi, saka ang sabi ni Kagawad, ayaw din nilang pa-relocate sa ibang lugar. Gusto nila Maynila din.
Oo. Ah.
Kaya medyo siguro nahihirapan mag...
Tama, tama. Boss, kinausap ko. Picture pala yun. Picture ha. Tapos yung mukha ng yelo. Yan,
Ah, wala na po laman. Sa self-demolish na po sila.
picture, picture pala.
Apo.
Picture lang, picture. Kasi gamit, oh, picture.
Nakalabas na po yung mga gamit nila.
Ayan, picture lang.
Eh, oh, kuha ko na yung mga gamit.
Huwag na tayo pupunta ron. Dito na lang tayo. Ako, nire-respeto ko si chairman eh.
Ah.
Ha?
Okay, okay.
Okay. O, nire-respeto ko si chairman. Huwag na doon. Dito na lang tayo. At least nakita naman na eh, di ba?
Apo.
Send mo na kay ano, kay Engineer.
Session ko na po.
Bukas
Oo, kausap ko si chairman.
depende. Basta ano,
Iwan na naman yung sabi ko, unang-una yung magbigay lang sila.
legal.
Anong lugar nila?
Oo.
Anong ano nila?
Hindi, oo. Nag-usap naman na kami ni chairman.
Oo.
Demolish na ganyan.
Kaya na, pumunta si Chairman Dimakuta kay Vice Mayor.
Oo, kausapin.
Oo, kausapin para magtulong-tulungan lang. Para sa kapayapaan, hindi para sa magkagulo na to.
Tulungan tayo. Yan.
Suportado na sila mag-demolish.
Oo.
Eh, para sa kagandahan ng lugar eh. Oh, talagang yan naman talaga ng ano nila eh.
Oo, tama naman yun. Saka bilib ako kay chairman.
Oo.
Pag nagsalita, straight, walang ano, batas na sinasabi niya.
Ganun talaga. Oo.
Kaya ako bilib ako sa kanya.
Oo.
Kaya kita mo naman, nung kinausap ko naman, natakot yata kasi kailangan panukat eh.
Kaya, <laughs> pero okay lang, sana ito sa ganito.
<laughs> Alam mo naman.
Malayo naman ang sukat tao.
Hindi, wala naman tong kahirap-hirap. Pag ito'y napagkakausapan ng maayos.
Kulang pa yung panukat niya. Yan ang
Madali naman yan.
Pag yan ay pinagpipilit mo lang, na wala pa namang mga proseso, eh ganun talaga, magkakagulo yan.
tamang sukat. Kaya nga, kulang pa yung sukat niya dito. Malaki-laki na to.
Pag yan ay pinadaan mo kung anong paraan, kung anong proseso para sa ano, demolition, eh unang-una yung relocation.
Kaya nga,
Oh, yung ano nila, damage nila. Pag yan ay napag-anuan niya, napagkasunod niya, wala na problema. Maayos yan.
sabi ko nga kanina, ni kay chairman, eh willing naman sila na mag-self-demolish. O di habang nagsi-self-demolish, ito na lang muna ang gagawin namin.
Oo.
Di ba? O tapos, pagka, kasi sayang din yung mga pinundar dyan eh.
Oh, tama, tama, tama.
Yung gamit nyo dyan, di ba, papakinabangan nyo.
At saka sobrang sakit, sobrang sakit sa mga kapatiran natin Muslim na sila'y bigla, ngayon lang nalaman nila ito, isang linggo. Eh, dumating ang isang linggo, eh, agad-agad nagigibay na kagad. Wala pa naman na pagtanungan, anong pangalan mo, ito, kanino to, kanino may-ari niya, ganito.
Dapat may palugit.
Oh, ito ang gagawin natin. Ipaliwanag na maayos para sa kanila, para maintindihan nila, maunawaan nila kung ano talaga ng ano, sadya ng gobyerno.
Oo.
Eh, hindi naman natin yan sinabi na atin yan, wala tayo, walang karapatan ng gobyerno. Hindi, may karapatan ng gobyerno, may karapatan na rin yung mga tao. Yo, so yun ang talaga ng ano dyan.
Thank you, ha.
Sana okay na yan. Sige boss, thank you ha.
Eh, ayos, no?
Oo, wala problema.
Dapat din may picture kayo ni
Parang bumilib ka sa akin eh, no?
Ay, bilib ako sa iyo. Wala namang ano eh.
Lahat ng bagay nadadaan sa usapan.
Oo. At saka, ang pinaka-importante, yung pagkakaunawaan.
Hindi sa madaling paraan. Oo, tama, tama.
Nakita mo yung sukat niya.
Oo. Anong sukat?
Sige, ready.
Okay, thank you. Okay, salamat. Thank you, thank you po. Salamat ha. Salamat ha.
Saka nakakita ko, ginigiba na. Maayos.
Yan ba?
District Engineer Andy Yambao. Wala.
Oh, General Team Sukat lang ang pinapasok dito sa loob.
Oo, wala papasok na iba. Kaya exclusive lang tayo. Kasi nakikita nila ako eh. Kaya ang sabi niya ng chairman, yung grupo niya lang ang papasok. Wala nang papasok na iba.
Pinasok mo.
Kung gigibayin yan, grupo lang ni General Sukat ang gigiba.
Pinasok mo.
Pinasok ko.
Kamusta? Kamusta yung pagpasok?
Giba. Yeah.
General Sukat yun eh. <laughs>
Pinapasok niya, eh. <laughs> Giba talaga.
Tsaka hindi, no, talagang ano, talagang pati kagawad, hindi. Kita mo lang kanina, hindi makapasok. Puta, bago kami makapasok dyan eh, Engineer Andres. Ay, ni Engineer Bulanon.
Sabi mo, saan ba yung mais natin?
Wala ang tao.
Kasi hindi, utos kasi ni chairman, mamaya, o eh, paano natin gigibayin? Hindi natin magigiba yan. Sila magigiba eh. Pero wala na naman. Wala na naman. Nagmi-meeting lang sila eh. Nagmi-meeting. Respetuhin ko yung meeting nila. Diba? O. Kasi pag giniba natin yan, mag-aaway yan. Diba? Kasi utos na ni chairman, sila nagigiba eh. O. Tinanggal na yung gamit, sila na magigiba. Tatapusin lang muna ito. Bago natin na tirahin yung pangalawang ano. Ha?
Sino lang pinapasok, boss? Sino lang pinapasok?
Ha? Team General Sukat. Yun.
Napasok.
Napasok.
Anyari?
Yun.
Giba.
Yan. Eh, bilib ako kay chairman. Galing.
Lupit mo, Brad.
Ang galing chairman. Magaling. Bilib ako sa kanya. Talagang may kuman. Sa dami nun, ha? Walang nagsasalita. Pag kami nagsalita, gagalit siya.
Sa labas kanina, boss, nung pag pumasok kayo, nag-ready na yung mga SWAT.
Gagalit. Oo.
Oo.
Yung mga SWAT.
Oo.
Pagbalik nila, mapayapa na.
Kasi nga, medyo, ano na eh,
Oo, intention kanina, mabigat yun. Eh, paglabas namin, mapayapa na.
payapa na.
Nagpapalakpakan ng tao. Pero ginigiba.
Ah.
Diba?
<laughs> Pinasok mo.
Yun yun. Oo, <laughs> pinasok. Hindi, yun lang naman ang ano natin dyan eh. Yung trabaho natin, magampanan natin. Pero hindi tayo makikipag-away.
Yes.
Diba?
Pero ano iniwan mo?
Oo, hindi tayo makikipag-away.
Iniwanan mo yung panukat mo?
O, iniwanan ko to eh. Kasi pag nakita nito, tatakot sila eh.
Oo.
Tatakot sila. Eh, iniwanan ko, may pinawak ko dito kay Paloy eh.
Ah.
O, pero pagpasok ko doon, kinausap ko siyempre, yung pinaka-leader ang kinausap ko.
Ano?
Diba? Sila Kagawa, sila ano, o, at least. O, nagkaunawaan. Sinama ko kay Engineer Bulanon. O, dalawa lang kami ni Engineer Bulanon na pwede pumasok. O, kaya nakipag-usap tayo.
Ano talaga sukat na ito, boss?
Ha?
Sukat talaga na ito, boss.
Hindi ko alam eh. Mahaba eh. Gusto mo sukatin ko?
I mean, hindi, I mean, wala talaga dapat sila dyan.
Wala. Kasi pinakita ni Chairman to, basura to nung araw eh. Malinis na malinis.
Malinis. Walang bahay.
Wala. Nakita ko doon sa pinakita ni Chairman. Oo. Eh siyempre, sa dami ng tao, dami ng ano, di ba? Nag-uuwian, dito na pupuntahan.
Madaling salita, matagal na sila dyan.
Matagal na. Panahon pa nga kay Mayor Lim. Pinakita pa nga niya sa akin yung ano eh. Yung picture niya, tsaka ni Mayor Lim, may picture sila eh. Kaya lang, sabi ko sa kanya, tsuhin ko si Mayor Lim. Kaya lalo siyang humanga sa akin. Kasi idol niya si Mayor Lim eh. O, kaya humanga siya sa akin. Kaya ako na kinausap niya, kinausap.
Alright.
O yan, nagkwentong barbero na ako sa inyo ha.
Thank you, General Sukat. Basta pinapasok.
Ha?
Pinapasok.
Pinapasok, siyempre, yung inarasukat, tingnan
General Sukat na.
General Sukat.
Ayan. Alam na di.
Mga kaburo, di po natin pinagtatawanan yung
Sa bilis nga naman.
Ito nakaplaka.
Ay, yung maso, gumamit kayo ng maso.
Namuyabihan niya, no?
Yung maso.
Yabihan mo. Wala, nagkontrahan.
Patuloy na lang para mabilis, matagalan tayo.
Wala. Baklas na yan, baklas na.
Alam mo na yan, Joe, papahalo mo na lang.
Ayun, sa ilalim, oh.
Napaloy na lang, Joel. Eh, kaya lang pa sinasabi. Sabi, ano sila eh.
Oh, one. Ah. Oh, 1, 2, 3.
Nakaano pa sa ilalim yan eh.
Huwag mo na paloy ito, wala nang kapit yan eh. Wala nang kapit yan oh. Ito lang paloy mo ito. Wala nang kapit.
Ayun, oh, sa ilalim.
Joel. Sa ilalim.
Ayun, mga mo yan, oh, sa ilalim.
Sige, paloyin mo. Diba?
Ayan, ayun pa doon. Ayan na. Ayan mo na. Kukuha na yan.
Kalas na, oh. Hawak, hawak ko, kalas, oh. Yan, si Jerry, to. Oh, kalas na.
Pare mo na ito, ano?
Forman. Oh, kalas na.
Puro taas na lang para tanggalin mo.
Ang kalas na yun, oh. Forman, pahawak, baka bumagsak. Kalas na yung mapa niyan. Kalas, kalas. Hawak ko, hawak.
Hindi, nakahawak pa sa ibabaw yun. Hindi, wala na. Patay na lang.
Kalas.
Wala na lang.
Kay Jerry, si Jerry magtatanggal. Hawakan mo, Jerry, ha?
Umiikot eh. Alas ngayon. Ito kalas na to. Alam mo. Eh.
Pako ka ha?
Eh.
Hawakan mo lang, hawakan mo.
Kung paluin mo naman, ipihitan. Tao. Ayan muna kalasin mo. Ito. Kalas na. Kasi hawakan mo.
Hawak mo!
Nakatunga nga.
Yung hawak
Ito, ito, hawakan mo.
Ayun na oh.
Yung hinawak mo, ito pababagsakin.
Oy, bata. Ay, dama na.
Naka niya, nakalambre.
Ayan. Hawakan mo, hawakan mo. I-atras na natin yung plywood. Hindi na mahirapan
Tayo muna dyan.
Okay.
Lalabas muna ako.
Ang nahihirapan silang duman.
Bahay yan.
Oo, parang napapanood ko na yung Gaming TV. Sitwasyon na yun.
Wala na yung mga tao, wala na yung
Ano, pakilagay mo ito sa ano? May sakyan natin, ha?
Hindi pa sa ulo.
Bareta natin. Tama ng bareta.
Alright?
O, tao na yan.
Ingat po kayo lahat ha. God bless. Maraming maraming salamat po. Bye everyone. Paalam po.
Ay, palo sela. Palo sela.
Okay. Sabi ni Madam ano, Kate, ikaw daw yung Pilipino to.
Oo, ano? Okay, sayang daw. Sakop nila ito yata eh. Ito na yung ginigiba.
Picture ko rin.
Picture mo, before and after. Ito na yung mga nabaklas.